Yan, no, good morning sa inyong lahat mga busing. <laughs> Ay nako, parang uulan eh, no? Kaya hindi ako makalabas-labas ng kano ng eh, bahay at hindi ako makagawa ng ano ba, hindi ko mapuntahan yung mga plano kong pupuntahan. Kasi naman yung panahon dito, oh, yan, parang uulan na naman. Buti nga kamo eh, oh, may kano, nakaani na sila yung mga tao dito, pero yung panahon parang uulan. Yan, oh. <laughs> Kapal ng ulap eh. <coughs> Yan oh. Kaya hindi ako makalayo-layo, no, hindi ako makapunta sa gusto kong puntahan, yung Busay, no, na sa kuan sa Barotac Viejo, hindi ko talaga mapupuntahan pa yun ngayon kasi maulan, no, delikado pa yun. Sandali ah. Ah, hindi rin tayo makapu-, plano ko rin sana puntahan si Darwin sa Banate. Dami kong plano eh. Kaso hindi matuloy-tuloy dahil sa ulan eh. Puntahan ko rin sana si Darwin doon sa Banate kasi nagbalik din siya sa pag-iisda, no. Nagbalik din siya. Kaya te puntahan ko mga, mga glow tetras yung kanya, yung ano ba yan? Yung binibinta niya. Yan. Gusto ko rin sana puntahan siya doon, pero sa susunod mapuntahan ko din yan si Darwin. Yan, no, shout out muna tayo, no. Ah, Dansoy Amante. Ayan, shout out kay Ma'am, kuan ko ito, no, kay Ma'am Duna siguro ito ng Four Marias. Ayan, Four Marias, shout out, shout out po, no. Ilagay ko na lang dyan yung kuan mo. Ayan. Nanay pa, shout out, shout out po, no. Maraming salamat sa palipad. <laughs> Ilagay ko na lang din dyan mamaya, Mananay Pas, yung kuan sa screen. Ayan. Sino pa ba yun? Wala na. Wala na, wala na. <laughs> Ayan, no. Amigo Tonyo, nagpapa-shoutout din yun. Shoutout sa iyo, Amigo Tonyo, no? Sa inyo ni Amigo Joker Rockero. Ayan. Shoutout, shoutout. Ah, Pototan Vlog, shoutout, uh, Kas. Ayan, insan. So, ayan po mga busing, wala akong magawa dahil nasira yung plano kong pupunta ng kwan. Pupunta sana ako ng Dingle, no, Moroboro. Kaso ganito yung panahon. Tapos pag eh, galing Moroboro, didiretso ako ng Banate kila Darwin. Kaso hindi ko tinuloy. Kaya't nag-iba yung plano, hindi ko na alam kung ano gagawin. Kaya sabi ko, next week na lang ako, next, next week ko na lang gagawin yung plano ko na yun ngayon. Kuha na lang po muna, no. Ah, magpapagupit na lang po muna ako, no, dahil wala pa naman akong pambili ng materials ko na pangbita na baka sa susunod na buwan na lang, no, pag dumating yung bonus natin. <laughs> Ayan, doon na lang po ako kukuha ng pangkan ko ng bita.
Ano yun? Hindi kong kita ah. <laughs> Ayan, so mga busing, magpapagupit lang ako tapos bibili tayo doon sa kwan. Bibili tayo sa palengke nila ng kwan, ng lubo-lubo, either lubo-lubo or kwan po or uh, alamang, no, maghanap ako pang torta, pang torta, okay? So mga busing, kita-kits tayo sa daan na motovlog papuntang kwan. Magpapagupit lang ako. <laughs> Yan. Tara na po, uh, going tayo Barotac. Maghanap ako ng kwan, ng lubo-lubo. Yan o, parang ulan na, abutan tayo nito mamaya ng ulan pag uwi. Kahapon, ah, tumila yung ulan tapos uminit. Pero nung dumating ang hapon, umulan na naman, tapos kagabi hindi na. Sabi ko, bo, sigurado to bukas sana hindi na uulan. Ay nako, ito na, oh, parang uulan na naman. Marami tayong plano na hindi magawa-gawa eh. Napakalamig pa naman ng panahon ngayon. Parang December lang, parang papuntang December yung panahon ngayon eh. Hindi pa summer eh. Yung pakiramdam mo na kuan ba na ayan na yung December, no? Lumalamig na yung panahon. Ganyan po, ganyan po yung pakiramdam ngayon, yung mararamdaman mo ngayong panahon. Ngayong January, ngayong March na to. Ayan, doon na lang tayo sa kuan mga busing ah. Malapit na sa bayan. Wala na din naman yan dito eh. Yeah. Dito na tayo going to bypass road. <laughs> Wee! <laughs> Ah, di ba? Mapagbigay. <laughs> Tayo yung nasa main road eh. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Puro mapagbigay ah. Yun yung maganda. <laughs> Tumigil sila eh, lahat eh. Hindi tayo rin, kaya tayo nauna, lumusot. <laughs> Ah, lapit-lapit na tayo sa bayan. Bayan nila. Sandali nga. Sana nga ba yun yung pet shop ni Pastor dito? <laughs> Ba, ipakakaan ko. Ipaalam ko sa kanya na babalik ako. <laughs> May pet shop yan dito, pero yung kay pastor na pet shop, yung hindi ko na maalam kung saan yun. Wala na dito. Ano yun, banda ah. Hayaan mo na yun. Makikita niya din naman yun eh. Nakailang balik siya kasi doon sa bahay. Akala niya may bita pa ako. Sabi ko wala na. Baka, baka sabi ko paalam mo na lang sa'yo pag bumalik na ako. Oh, may ano ba yan oh. Ang ganda ng kanila oh. Kamunsil, ano, ano ba tawag dyan sa inyo? <laughs> Ano nga ba Tagalog ng kan ng kamunsil na yan? Kamunsil din ba? <laughs> Uy, ang ganda. Enjoy, enjoy, enjoy. Yan. Nga, nasa box na naman tayo. Box yung guhit. Kaya hindi tayo pwede mag-overtake, hindi tayo pwede magkuhan dito. Kasi cruising. <laughs> O, diba? Yan, dito na tayo. Magpapagupit lang ako mga busing ha, tapos pupunta tayo ng kwan, punta tayo ng palengke. Okay. Bo, ano da, Chico?
One eternity later.
Yan. <laughs> Tapos na po ako magpagupit. May kwan daw doon sa Palapala, sa bagsakan nila. May mga, ano ba yan, nag-function na daw yung bagsakan, kaya doon muna tayo pupunta. Mamaya na tayo pupunta dyan sa palengke kung wala doon sa bagsakan. <laughs> Sa pa, ano ba yan, bagsakan ng nila, no, fishport, kung baga sa kwan, sa Banate Fishport. Dali ah. Punta tayo, mamasyal tayo doon. First time, first time sa video. Yung bagsakan nila ma-cover natin. <laughs> Pagupit na po ako. Hindi ko kao. Signal wala.
Oh yeah. Smoky plates. Aba. Ah, dito pala yung kanila, Boulevard. Walking area only. Yan. Hindi pwede mapasukan ng motor. Sige, sila, uh, tingin tayo doon ng ng palapala nila. <laughs> Ang palapala. Abaw. Ah, traffic, traffic, traffic. Eh kung may dito, eh di hindi na tayo babalik doon sa palengke. <laughs> Galing din po ito pag ganitong araw, no? Iba nito galing Banate. Yung kanila dito, yung stock, yung dinadalang mga kan, mga seafoods. Banate, Estancia. Tapos na. Ah, doon sa kabila ata eh. Bumalik na sila dito. Ah. Ay, yan pa. Sige, tingin tayo dyan. <laughs> Ay, di sa kabila, di sa kabila. Ayop na to, parang uulan na, oh. <laughs> Yeah. Yan. O, diba? Dati may mga kainan kayo dito. May makain ka pa niyan dito dati. Pwede ka magpaluto dati niyan dito, kaso binago nila eh. Wala, walang lubo-lubo. Bangus. Oh, di ba? Uh, kuwan na. Hindi na maganda. Ano, namumula na, malambot na. Malambot na ang isda. Hindi na preska. Namumula pati yung tilapia nila, oh. Ito masarap. Ito, maliliit na kuwan, tulingan, no? <laughs> Ito, ang yung maliliit na tulingan, okay pa. <clears throat> Pero yung tilapia nila, kuwan na. Oo. Ah, okay pa. Ayos na. Hmm. Hmm, diba?
Bili ako.
Ano daw?
Tagpera dyan de, oh.
two eighty. Lang mo dai.
two eighty. two hundred lang ako na.
Okay lang ta.
Isa ko kilo.
Sin mo dai? Duro pa to ta?
Ah, nakaduro magari ko kan. <laughs> Ang tunga, ang tunga no duro do gali oh. Tunga lang ako ga. Ako lang kaon ni paksiwan ko.
one eighty.
Sa kilo ko Shin. Talaba. Sisi. Tunga lang, tunga do lang ah.
Kapirang aloy like.
Ah, duro do na. Eh.
Doble ata.
<laughs> Ay, ako malamig kaon, di kanugol magsurubra bla. Paksiwan ko.
Nga merang maubos dai.
Oo. Ay, ma, ilang may handas balay, may tandag pirinaon ka pinaksiwan ng isda ah.
Talaba.
Hmm, talaba.
Talaba.
Three. Thanks.
Sa kagtunga sin boss.
Ito, presko pa, tira tilapia nila oh. Ito pala presko.
Balik mo Meg. Oh, bata.
Presko pala eh. Ikot muna tayo.
Sa kagtunga shin.
Sakag ko nga.
Sa kagilo kagtunga shin to.
<laughs> Ate ba?
Shin na boss.
Oo. <laughs> Oo naman.
Wapa tilapia sa kagtunga shin.
<laughs> Nahinay lang. <laughs>
Ginansya.
May ginansya mo ra ako nagbanog.
Para na sa mga kapitaday.
<laughs>
Mairitar ka, antibiotic, tapos.
Sa kagtunga shin.
Oo.
Wala ko may pinamay kay barato.
Sa kagtunga shin dala.
Wala ko antibiotic.
<laughs> Oh, hipon. Puro tilapia. Wala na. Okay na. Hindi lang tayo bibili ng pan. May pangpaksiw na ako. At saka prito na tong tilapia na to. Okay na to. Wala na din yun eh. Hipon at saka ka na lang doon. Hipon, bangos, tilapia, limango. Kulang din naman pera natin para sa limango. <laughs> Hindi yung pera kasi ngayon na hawak, pang budget talaga to sa bahay. Hindi to pang paano to pang negosyo, kundi budget to sa bahay. Ayun, tayo doon sa may lato. Wala, gusto. Hmm. Green shield, alimango. Gusto, walang lato. Wala na. Wala na, wala na. Wala na, tara na, balik na tayo. Uwi na lang tayo. May lulutuin na. Ayan na, umambon na. Oh, di ba? Umaambon na. <laughs> Iba na naman yung nadatna ng plano ko eh. Instead na pang torta, pang prito na naman. No? At least may tilapia ako. Itago ko lang muna tong pan. Eh kasi yung ano ba, may may ulo pa ako ng hito doon na pinaksiwan. Pwede ko pa maulam, maulam namin yun eh. Dagdagan ko na lang ng piniritong tilapia. Gulay at saka saging. O, di ba? Dito na tayo. Dali pa ka. Yeah. <laughs> Uwian na. <laughs> Parang ulan eh. Umambon pa kanina. Gusto ko pa sana maglibot-libot pa eh. Kaso napakalamig. Yan. Dito na tayo sa kan. Padilim na ng padilim eh. Yung panahon eh. Dito na tayo sa nag-intro kanina. Oh. Paulan na ng paulan yung panahon. Kaya te bibilis-bilisan na natin makaabot doon sa kan.
Makaabot doon sa bibilan ng kwan, ng siling labuyo. Yan, dito na. Bibili muna tayo dyan ng kwan, siling labuyo. Uh. Uy! Karbasa. Lagaw-lagaw. <laughs> May labuyo ka dyan? Why man? Ay. <laughs> Ah. Ha! Ang gwapo man. Ano ka na? Pira dyan man. two, four, six, eight. Diyan lang. Oh, sige. Yan. Dito na. May labuyo na tayo. Te, ano yan bakal mo? Oh, tambay-tambay. Boy, muna ako, boy. Ang daro niyo, ora, no? Bakal ko ka na. Alam yung barotac. <laughs> Ito na yung ulan. Andini na yung ulan. Sabi ko na nga, bay, ulan eh. Yan, dito na tayo sa kan, sa highway cruising. Wow, walang lugar. Lusot na. Tarapik, tarapik. Tarapik. Tarapik, tarapik. Tarapik. Oh, gulay. Kamatis. <laughs> Yeah. <laughs> Urando, urandon. <laughs> Oh, di ba? Hindi pa ako napaglinis din eh. Yan. Alright. Sana yung shutter. Ayan, so hanggang dito na lang po mga busing, no. Maraming salamat sa inyo. Paulan, no. Ayan. Magluluto na muna ako at magkakapi. <laughs> Good morning sa inyong lahat. <laughs> Bye-bye. Love you all.